Ito yung pataas ng kung saan kami nakatira mag-asawa doon. Ayun yung aming pintuan. Ayan, luma, luma yung bahay. Uh, according sa kanya, mga seventy-nine to eighty plus na itong bahay na to. Maganda siya, oh. Maganda yung style pero super duper mga uh, luma at sira-sira na halos yung mga pinto, yung mga doorknobs. At hindi siya gaanong automa- hindi siya automatic yung mga pagsara at pagbukas ng mga bintana kasi nga luma na, hindi na siya pinarenovate kasi mag-isa lang naman na yung matanda. Tapos sabi nga niya, iilang taon na lang daw ang kanyang ititira dito sa mundo. Yung kwarto na yan guys ay attic yan, nakaseparate dito sa sa tirahan, sa kwarto ni matanda. At dyan ako nagtatambay kasi maulan sa labas. Gusto ko sana sa garden kasi gustong gusto ko sa garden, pero hindi ako makapagtambay kasi malakas yung ulan. And ngayon guys, uh, uh, pupunta tayo dun sa terasa. Ngayon, um, matagal na nga ako dito sa bahay na to, lalo na doon sa na anak niya. Sa anak niya, ano na, fourteen years na ako doon nung May. Itong May lang. Mga una, ito nga ang ipapayo ko sa mga mag-a-apply pa lang, no, na pupunta dito sa Europe. Kung kayo ay pagbibigyan ng pagkakataon na makarating kayo ng Europe at sa domestic industry kayo mapunta, i talagang i kumbaga mag-stand kayo doon sa ano nyo, sa rules nyo na kailangan nyo ng pagkain kasi sa, sa one, sa kapag nag-interview ka dito at stay in ang kukunin mo or live-in worker ka, kasama talaga yung budget sa kasama bahay, sa mga kasama na nila sa bahay, tulad natin ng mga nag-work sa sa ano sa domestic industry. Ngayon, noong maunang taon, okay naman, nakakasama ako sa budget, nililistahan pa nga nila ako ng bigas. Pero nung mga kanala, kalaunan guys, nakakalimutan na nila, tapos hindi talaga ako kasama sa budget. Kaya syempre, bilang ikaw na may isip, mahihiya ka mag-remind, mahihiya ka mangulit na bakit tinanggal yung budget mo, tinanggal ka sa pagkain. At syempre, higit sa lahat, hindi ka magrereklamo kasi hindi, hindi, parang nabawi na lang din sa ano, sa kabaitan nila. Hindi na rin lang ako umimik, hindi ako nagreklamo. Wala naman din agency na pagrereklamuhan. O, diba? Tapos hindi ako marunong magsalita pa noon. Ina-adjust ko pa din yung kanilang mga ugali, paano, kinukuha ko pa yung loob nila. So, paano mo, paano ka magko-complain? Pero sa ngayon, dahil meron na tayong mga social media, meron na tayong mga, mga ganitong vlog na napapanood sa mga gustong magpunta ng Spain, O kahit saan mang bansa na ramdam nyo hindi kayo kasali sa budget. Huwag nyo sanayin ang amo na hindi nyo i-insist yung inyong mga rules. Kung meron silang rules, dapat may rules ka din na bilang live-in worker, nagtatrabaho ka ng more than uh, eight hours to twelve. Kailangan talaga kasama tayo sa budget. So yun ang mali ko noong mga panahon hindi pa sila sa, nasanay na hindi ako isali sa bilang ng budget. Hindi ko sila natutukan at hindi ko sila, hindi ako naging firm sa aking rules na nasaan yung parte ko sa pagkain. Hanggang nasanay din sila na hindi nilang din nila ako binibilhan kasi hindi naman ako nagrereklamo. So yun din yung mali na side nating mga uh, nagtatrabaho sa domestic industry na hindi tayo kumikibo sa ating amo, hindi natin sila uh, kinakausap sa mga rights natin. So yun. Well, um, ito talaga pamilya to ng mga kuripot. Kasi ilang Pilipino yung kanilang mga kasama sa bahay. Kasi walo silang magkakapatid. Yung halos isa, dalawa, apat kaming Filipina na mga kasama nila sa bahay. Pero yung isa umalis na dahil hindi ko alam kung ano mga dahilan nila. Pero ang alam ko sa Filipina na yan, nagstay lang siya ng four years dun sa kapatid ng tatay ko. Tatay ko ang call sign namin sa aming mga among lalaki para hindi mahalata na sila pinag-uusapan. So, four years siya dun sa tatay niya, kapatid ng tatay ko, pero binayaran siya yata noon ng four thousand euro, which is four times six. Yun ang nakuha niya, mga two hundred forty thousand, mga ganun. So guys, binayaran siya kapag pinapaalis ka dito at may ground na pwede mo silang ireklamo, bakit ka pinapaalis na wala ka namang kasalanan, pwede mo sila ireklamo, kaya pwede magbayad ang amo mo ng parang damages. Yung Pilipina na yun pinaalis pero binayaran, kaya hindi na lang din umimik. Ngayon, kung ikaw ang kusang aalis, hindi ka babayaran ng amo. Kaya ang ginagawa dito ng iba ay nagpapasaway-saway para paalisin, <laughs> para babayaran. So going back, pamilya talaga sila na mga kuripot kasi yung kaibigan ko din na nasa likod lang din ng trabaho ko, twenty-three years na siya doon sa amo niya kasi yung pagpasok niya, yung panganay na inaalagaan niyang baby ay nasa tiyan pa yun, ay kapapanganak pa lang. So, ibig sabihin, twenty-three years na yung, yung edad ng apo nitong matanda, yung nandito kagabi. twenty-three na rin siya doon nagtatrabaho. Pero guys, ang kanyang sweldo napakababa. Mas mababa kaysa sa sweldo ko.
So, hindi na rin daw siya nagreklamo siguro. Pero in fairness naman to that amo of my friend, is nakapapirma naman siya ng dalawang kapatid, pinarating dito. Kumbaga, it's a favor na kahit hindi siya taasan ng sweldo, at least nakapagparating siya ng dalawang kapatid na pinirmahan ng kanyang mga amo. Ako, ako naman, hindi naman ganun kagrabe yung aking sitwasyon kasi alam nyo guys, hindi naman akong minamaltrato. Yan ang pinakamahirap sa isang nagtatrabaho sa, sa domestic side na minamaltrato tapos wala kang aksyon na ginagawa. So para sa akin, thankful pa rin ako na kahit hindi ako libre sa food, okay lang yan. Kumbaga minor problem lang yan. Pero yung mga minamaltrato, yun yung pinakamahirap uh, i-lampasan, di ba? Kasi uh, ginagawa silang mga battered housemaid. So yan ang pinakamahirap. Malaki din ang konsumo natin sa pagkain, lalo na ngayon dalawa na kami mag-asawa na nandito. At ang um, yung asawa ko pa guys, asawa ko grabe ang sakripisyo sa aso nila. Winter dito guys, napakahirap ilabas ang aso kasi ma ang, kun, ang kalaban mo hangin, ulan, yung lamig, grabe. Pero ni piso hindi rin sinusweldohan yung asawa ko dyan. Ayun, so, ayun, hindi, hindi ito yung major problem ko talaga. Mga nakaka-stress sa akin. Ito mga kakulitan na ngayon ni matanda kasi ninety-one na siya. Turning ninety-one, alam niyo naman ang edad na nag ninety plus o eighty plus, nag-aalzheimer. Hindi ko alam guys kung hanggang kailan ko to malalampasan. I'm always praying to God na bigyan niya ako ng strength, bigyan niya ako ng uh, gift of patience na hindi ko uh, damdamin yung mga patutsada nitong matanda. Kaya guys, alam niyo kung bakit hindi ako dito rin natikim ng kahit katiting na pagkain nila dito. Hindi ako tumitikim kasi the first day nga na, na nandito ako sa pamamahay na to, nakakain kami ng salmon. Salmon. Salmon yan ang pronunciation. Salmon na isda. Nakakain kami kasi itong katulong, inalok niya kami. Kung sinabihan lang kami ng katulong ni Tanda na huwag kayong kumain dahil ganyan ang ugali. Siyempre, thirty-seven years na siya dito nagtatrabaho. So, alam na niya ang ugali ng matanda. So, dapat, kwento niya sa amin na huwag kayong kukain dyan ng, ano, ng pagkain ng matanda kasi binibilang. Nung first year namin dito guys, first day dito sa bahay na to, inalok niya kami ng katulong ng salmon na naka-oven, yung binake, parang naka-bake na salmon. So ngayon, siyempre kami, hindi naman alam ang ugali itong matanda. Kinain namin yung inalok ng katulong. Naubos namin yung siguro katiting na piraso na good for two person. Tira nila.
Ngayon, kinabukasan guys, hindi na ako nakatulog kasi kinonfront niya ako. Sinabihan niya ako ng matanda na ang dami pa daw, bakit ko daw kinain yung salmon, bakit daw namin, uh, bakit daw namin inubos, na para pa yan sa next day, mga dalawa, tatlong araw pa daw pa niya yan kakainin, na budget. So, parang ako, para bang hindi ako mapakali, gusto kong palitan, gusto kong, pero alam mo naman, insulto yan sa kanila pag pinalitan mo, bayaran mo. Pero kinabukasan, kinumpronta ko yung, yung katulong na nagbigay, yung kalahi niya rin. Sinabi ko na masama pala ang loob ng matanda kapag kumakain ka no ng mga pagkain nila. Sabi naman niya, nag-oo lang siya na kaya nga siya daw nagbabaon. Hindi daw siya dito nakikialam. Nagbabaon siya. Sabi ko, grabe, dapat sinabi mo sa akin na hindi kasama tayo sa budget. Dapat hindi mo inalok. Dapat hindi mo kami inalukan ng mag-asawa na kumain o naging ano tuloy, sabi ko, naging burden ko. Hindi ako makatulog sa mga sinabi ng matanda na para bang paulit-ulit niya sinabi tuwing magsasalubong kami sa pintuan at sa hagdanan, lagi niya siya nagsasabi na na ayoko mag-Espanyol <laughs> kasi maririnig ako. Yung paulit sa Tagalog pa na, grabe naman, bakit nyo inubos, bakit nyo kinain, ganyan, ganyan. Parang hindi ko matake yung salitang hindi ko talaga makalimutan. Hanggang nag-ilang years na rin kami dito, six years, never na talaga ako tumikim. Kahit alok-alokin pa niya ako ng ilang beses, never. Kasi tinandaan ko yung mga masasakit na salita na sinabi niya na feeling ko, parang feeling ko hinuhusgahan niya ang mga Filipino na grabe daw kumain. So, simula that time, hindi na ako kumakain kahit sundan-sundan pa niya ako na, oh, this is for you, take this. No, I just say, no thanks, um, I have my own food. Tapos, uh, kaya simula noon, dumidiskarte ako. Kung anong meron, kung may itlog sila dyan, magluluto ako. Pero kinabukasan, papalitan ko, magpapaalam ako sa kanya. Kung may gatas, kukuha ko, pero papalitan ko. Ganon. Ganon guys. Ganon kakuripot. So ngayon ko lang napagtanto after six years na pati pala ang anak ay uh, pinagdadamutan. Tingnan mo yan, ang patatas. Chinecheck niya kung bakit daw ang potato chips mabilis maubos. Kaya wag na daw iserve, o, diba? So ano ang purpose ng pagbili ng potato chips? Para i-display, para ipa-expired sa kanyang stock room. So, diba? Ngayon, second guys, ito ngang experience ko nung nakaraan, nung last, ito ngayon dapat Monday, kahapon mag-start talaga ako magpasyal kay yung aso na brown.
Naumpisahan ko na pero hindi ko na tinuloy-tuloy kasi nagagalit itong matanda, bakit daw ko ipapasyal ganyan-ganyan. Bahala daw sila kumuha. Kumbaga, selfish siya kasi. Kumbaga, kung dito lang ako, dito lang ako. Hindi ako pwedeng gumala sa ibang bahay. Kaya dati sinasagot-sagot ko yan eh dati. Pero ngayon na medyo pag umalis kasi kami, nahihirapan akong magdesisyon kasi ito na nga ang ugali natin mga Pinoy. Nang hirap, ang hirap manimbang. Pag nilayasan namin tong matanda, kukuha kami ng sarili naming kwarto, di baling mag-upa kami, at least meron kang peace of mind. Iniisip ko masasaktan ko yung mga boss ko, yung nanay, yung mama, oh, yung anak itong matanda, yung tatay ko, yung tatay ko, tatay ang tawag ko sa boss kong lalaki. Ang unang masasaktan yung tatay ko, eh napakabait naman nun, napakabait ko, riputin yun, pero grabe, approachable siya. Hindi mo makitaan na galit ang mukha lagi. Lagi siyang nakangisi. So pag nagpaalam ako na aalisan ko yung mama niyo, parang dadalhin ko din sa konsensya ko araw-araw na makikita ko yung amo kong lalaki ng anak nito na iniwan ko yung nanay niya. So, ito yung pangit sa ating mga Pilipino, yung pusong mamon tayo na kahit masakripisyo yung sarili nating kapakanan basta para sa ibang tao, kaya natin ibigay yung mga oras na sarili mo na lang ay uh, sarili mo na lang isasacrifice mo pa because you're thinking of other people. Na nakalagay naman talaga yan sa Bible na you are not only going to grow by yourself, but you have also to care for others. So, yan po yung feeling na hindi ko maialis-alis sa sarili ko. Kaya ako pinagtsatsagaan tong matanda. Anyway, naiyak na ako guys. Anyway guys, yun po ang buhay ko dito. Kailangan ko po magtiyaga dahil marami akong masasaktan kapag inalisan ko ito at uh, iniwan ko. Una nga yung amo ko, na malaki din naman ang utang na loob ko dahil dun sa pagka-aksidente ng asawa ko. Nakatulong sila sa financial, kahit pahiram yun, ni piso hindi nila ako inambagan, pero at least pinaluwalan na ako nila ng pambayad sa ospital, which is pinahiram lang nila na walang interest. So, yan din ang iniisip ko. Ganun tayo, naglo-look back tayo sa mga nakaraan na nakatulong sila sa atin, pero sila, minsan hindi nila yan iniisip. But anyway, hindi natin culture ang culture nila, kaya hindi tayo pwede magkumpara. Kaya sa mga mag-a-abroad, Isipin nyo mabuti ng paulit-ulit ng million times ang mga desisyon nyo at higit sa lahat, ibigay ninyo yung inyong mga desisyon kay Lord na bigyan kayo ng gabay, per, uh, bigyan kayo ng permiso na para ba talaga ito sa akin, Lord? Ikaw na ang bahala and give me sign if this is really for me. Importante sa lahat, bago ang pagdedesisyon natin ng mga ibang bansa ay i-consult mo kay Lord. Manghingi ka ng sign na kung para sa'yo to, para to sa'yo. So yun po, uh, anyway, hindi naman ako nagre-regret na na napunta ko dito. Yung pagharap ko sa camera ngayon ay para bigyan kayo ng kaalaman, bigyan kayo ng idea, ng mga tips kung paano ba nyo talaga uh, yayakapin ang, ang bansang inyong pupuntahan. Kaya dapat po yung mga desisyon na pagdating ng panahon, hindi natin pagsisisihan. Ako, to be honest with you, hindi ako nagsisi dito, pero uh, ngayon ko lang naiisip habang tumatagal ako na sometimes unfair kasi kahit sa internet, napakahina ng connection namin. Kaya hindi nga ako makapag-live sa YouTube kasi yung aking connection ay hindi makapasok sa StreamYard. Lagi ako nalalaglag at ilang ulit ko na yan kinomplain dito sa amo ko na itawag nila sa, sa company nila yung internet para palitan yung kanilang box ng router, pero parang walang aksyon. Kaya nawalan ako ng gana sa aking YouTube. Kasi kung magkukonect ako ng sarili kong uh, ng connection, like gusto ko magpa-connect na ako magbabayad monthly, napakahirap magdesisyon kasi uh, magpapaalam ka sa matanda, ang matanda ipapaalam sa mga anak. Pag hindi umagree yung mga anak, wala din, wala din yung kwenta yung ano mo, paghingi ng permiso. So yun yun. Kaya nga nakakalungkot na wala na ngayon yung wifi pocket na pwede sanang mag-connect sa sarili nating mga laptop, yung mga U S B na dati malakas naman yung mga wifi uh, pocket na mamonthlyhan mo lang, monthly payment. Wala na kasi, phase out na. Lahat na ngayon may kable, may cable. I, I don't regret that I am here. I just wanted to share to all of you the real situation, the real uh, experience that I had here from before to present. So, hindi po dito namamaltrato, hindi po dito nananakit, pero meron din naman sila pagmamahal. Kasi itong ang pagpapeles ng asawa ko, halos kilos-kilos talaga yung mag-asawa. Ang ano lang dito, ang bad side lang talaga guys, yung pagkain at saka sometimes, yung para bang Uh, over ka na sa time. Hindi nila naisip yun na sobra-sobra ka sa time pero wala kang overtime pay. Doon ka na lulugi, doon ka, doon ka, doon ka agrabyado sa sobra ang oras. Yun yung madalas mangyari dito, na sobra ang oras mo sa pagtatrabaho pero they don't pay an overtime. Pero well, anyway, masarap pa rin, okay pa rin yung buhay kaysa sa doon sa mga kababayan natin na nakakaawa sa ibang bansa na halos wala din mga pahinga, dila lang nila din ang mga, mga walang pagod lang, bugbog din ang buong katawan. Halos dila na lang ang hindi na papagod. Well guys, um, payo lang sa mga mag-abroad, huwag mawala ng pag-asa at huwag kayo susuko. At higit sa lahat, huwag kayong uurong sa mga desisyon ninyo. Pag-isipan nyo lang ng mabuti at ihingi kay God ang mga gabay. So, ayun na nga, um, dahil hindi pa rin tayo makapag-live dahil sinusubukan kong mag-live nung isang gabi, nag-set na ako ng StreamYard pero mahina talagang connection ko. Hin- lalong lumala yung connection dito nung bumili yung matanda ng dalawang T V. Ang isa pinapagamit sa bunso, ang isa pinapagamit sa kanya. At yung T V na yon, yun yung may wifi, ano na, connected sa wifi. So, yung amin ordinary pa rin, yung T V na manual. Ah, doon humina yung connection na halos wala na akong masagap. Napakahirap kasi pumunta na ako doon sa Orange Company para mag-provide ng sarili kong wifi pocket. Pero phase out na po pala yan ngayon, wala na, hindi na daw yan uso. At uh, kanya-kanya tayo mga cross na pinapasan. Kaya alam kong uh, may pagsubok man ang buhay, hindi naman to um, binigay sa atin na hindi natin kaya. Alam kong binigay ito para sa atin kasi kaya natin. For, uh, thank you so much for watching again my YouTube channel. Nakakalungkot na hindi pa tayo nag-i-interview. Marami na rin po tayo nakikilala ng mga kababayan, pero lalong kung kailan marami na tayong line-up, wala naman tayong oras sa pagharap sa computer. At sana uh, wag niyong iwanan ang aking channel. Patuloy niyong suportahan. This is your host. My name is Ran. Bye for now. Bye.